Ay, tulog na, tulog na.
May bibili lang po.
Oh, pahinga na kayo. Kayo, pahinga na kayo. Diba sabi ko wala nang tumambay dyan sa gabi? Kanino ba mga anak yan? Di pagsabihan yung mga magulang na ano? Kanino ba mga kanino ba mga anak yung mga iho di puta na yan? Ang titigas ng ulo.
Alam mo yan, gabi-gabi yan.
Kanino ba mga uh, magulang, mag, mga ina, anak yung mga yan?
Mga dayo lang dito yung mga yan eh. Taga roon yan, yung mga taga-tulay.
Pagsasampalin ninyo.
Kukulit niyan eh.
Pagsasampalin ninyo dahil uh, panay gabi-gabi, eh, riot ng riot dito.
Riot ang riot nga yan dyan eh. Perwisyo na nga yung mga yan eh. Dayo lang mga yan dyan.
Sabihin nyo, pagsabihan nyo mga bata, pagsabihan nyo mga anak, oh, para hindi na pakalat-kalat yung mga yan.
Pinakukunin po namin yan, sir.
O,
Pagka nakatalikod po kami, mga tao, kuya, kuya,
o pati,
Nakukonsume, nakukonsume rin po yung mga laway
pati kayo, pati kayo madadamay dyan, makiklearing kayo dyan. Pag nirequest ang barangay ay na ano yan.
Na,
Hey!
Sabay-sabay nating hawiin ang tabing na tolda.
Dapat coordinate natin doon sa barangay, doon sa kabila, kay chairman ano eh, si yung chairman doon sa kabila, para, oo, para capture nila yung mga bata nakatambay doon.
Pambiling.
Dahil yung pinagsisimula ng,
Sa kanila, dito sa barangay namin, sir, wala naman mga nakikipag-riot dito eh.
oo, kasi yung, yung, yung mga bata ron na nakatambay doon, ayun ang dapat inuhuli kasi nila.
Oo nga, yan sa kanto, ang dami dyan.
Yun lang sa kanto.
Dapat nga tutukan, babantayan nila ng guard tanod dyan eh. Hindi naman kasi sila nagpapabantay ng tanod dyan sa highway na yan eh.
Oh, dapat ayun ang kausapin natin dyan, yung barangay eh.
Sa amin, wala naman kami mga kabataan na makikipag-riot dito.
Ano si Biling ba?
Oo, si Rambo. Chairman Rambo.
Oo. Ayan, katulad niya, may narayot na naman, oh.
Wala, dapat nga lang, sir.
Kasi mga gago na yan, pag walang mara...
Kalahating hollow block, eh, diyan tumama yung kalahating hollow block, so hindi pa ako tamaan.
Pagka walang maaway na sila, dumadayo na ron sa, sa looban. Doon sila nag-ano naman ng ano. Huwag na kayo magpatambay dyan, ha. Pati kayo, dadamay ko dyan. Paalisin ko rin kayo dyan pagka may patam... Huwag kayo magpatambay dyan, ha. Paluin nyo yung ulo kung tumambay. Huwag kayo magpatambay dyan para walang gulo, para, para walang nagrarayot.
Nagpabagong tingog mapalipad sa hangin na masangsang nakakapabida ang plano. Di mo matanggal na para puti manamba nakaulawin subalit sa kabila ng lahat ay alimuyak lamang na nag-iisang bulaklak ang siyang tangi nag-aakit ng isang At hindi ipagpapalit sa kahit na sino.
Tigas ang ulo mo, ha?
Ngunit nang dumating ang araw na mas matatag ang kalimutan, muli ng panghahanap sa kamay ng kaibigan. Pinasok ang tiya, tumulong ang dugo sa lota.
Hawa kayo, hawa kayo!
Ngayon alam niyo na ang kwento ni Ashton Salonga.
Ah, tabi mo na kayo, tabi. Tabi mo na, tabi, tabi. Ay, sorry, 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 sorry.
Kasama sa buhay namin
Ano tumakbo? Ano tumakbo? Dapat uh, ano natin, requestan natin dito sa Barangay one oh eight ng ano eh, ng yung tanod eh. Kasi tum- ginagawang tambayan ng mga ano eh.
Kumuspaldi na kami, tatakbuhan.
Tatakbuhan. Dapat may ta, may ano kasi sila, may may kay Chairman Simbiling eh.
Oo, dito siya nagsimula, sir eh. Dito kami nag-post sir doon, nandito nagkaabutan.
Dapat kay Chairman Simbiling meron silang may ibang barangay sila, may ano
O, ibang barangay na.
Palakpakan natin, ladies and gentlemen, Miss Denise Barbacena.
ron eh.
Thank you, Den.
Dito namin na-counter yung mga bata. Dito.
Asuntuin pati magul magulang.
Dapat magulang. Magulang aasuntuin ka.
Yung magulang ang asuntuin natin.
Oh, sabi rin ni Colonel Tumiba yun eh.
Oo.
Tsaka ni Captain So. Captain So.
Oh, para madala, mad, para madala. Eh wala, hindi pinababayaan ng magulang eh.
Oo nga, oh.
Para wala makitang tao diyan, pumasok na lahat kayo. Kayo yung sidecar yan. Patabi nyo. Pasok na kayo.